Ano-ano nga ba ang sanhi ng paninilaw ng katawan? Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang karamdaman na o sakit ng isang tao ay may mga kanya-kanyang dahilan o sanhi, tulad na lamang ng paninilaw ng katawan na kailangan itong malaman para malunasan at magamot. Ang isa sa sanhi ng paninilaw ng katawan, maging ang puting bahagi ng mata, ay ang sakit sa atay na kung saan kapag may problema dito, hindi niya mailabas ang bilirubin. Ang bilirubin ay isang yellow pigment at waste products na kapag hindi nailabas ng atay ay sasama ito sa bloodstream o sa daluyan ng dugo at nadidissolve ito o natutunaw sa subcutaneous fat o layer ng taba sa ilalim ng balat na nagiging sanhi ng paninilaw nito. Unang katawan, maging ang puting bahagi ng mata. Bilang karagdagan, isa pa ding sanhi ng paninilaw ng katawan maging ang puting bahagi ng mata ay ang bato sa apdo o gallstone. Gayon din ang sobrang paggamit ng ibang klase ng gamot o medisina. Samantala, ang sobra o madalas na pagkain ng carotene-rich foods gaya ng carrots, kalabasa o sweet potato ay isa ring sanhi na kung saan naninilaw ang palad at talampakan. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.